Hindi po ako natanggap sa trabaho kasi yung asawa ko nasa kulungan. Mabubuo pa ba kami? Pero through 700 Club Asia, napapanood ko po yung mga testimony. Nagkaroon po ako ng interest na tumawag sa prayer center. Nagkaroon po ako ng masasandalan for that moment po.
Maraming maraming salamat dahil sa inyong pagbibigay sa gawain ng The 700 Club Asia, the life of Jesamine and Rio changed from despair to hope,
Mas naging malapit sa puso ko ang Panginoon. Kasi bukod sa pamilya ko, asawa ko, Diyos ang nagpapalakas ng loob ko.
from brokenness to healing.
Isa po sa naitulong sa akin ng prayer center po is malid po kami sa church kung saan po kami napapabilang ngayon. Napakalaking tulong po sa spiritual growth namin mag-asawa.
Ang inyong patuloy na pagbibigay will allow our work to continue. Partner with us in proclaiming Christ and transforming lives.